Sige.
Welcome po ulit.
Kailan po?
Ah, Facebook tayo at YouTube. Live po tayo. Swerteng-swerte tayo. Kasama natin si Doctor Ryan Cablitas, isang napakagaling na urologist. Ito yung nahanap ng kababayan nating topic. So, specialista sa ari ng lalaki, sa pantog, sa kidney, kidney stones. Dito sa ating part two ng ating ah, live portion, ah, Doc Ryan, ang dami nagtatanong eh, tungkol sa kidney stones, mga bato-bato nila.
Mhm. Kidney stones, opo. Opo.
Ah, si Elmi Bok, sabi niya, ah, ang iniinom daw niya sa kidney stones niya, Tacit at Sambong.
Mhm.
Hindi ko alam to, brand ata to.
Opo. Ang Tacit po ay brand.
Si brand, si Virgie, sabi niya, nag-stonogram daw siya sa kidney stones, negative, pero dati daw may bato, sumasakit pa rin daw.
Opo. C T stone. Opo. Mhm. Okay.
At si Abadilla, tinatanong rin sa kidney stones, nag-apple cider, olive oil, Epsom, lahat-lahat daw ginagawa niya. So, a- ano ba tong kidney stones, Doc Ryan?
Mhm. So, kidney stones po are generally ang term dyan sa urology, urolithiasis, no?
Ang dami may kidney stones, no?
So, opo.
Ang sakit niya, nagkaroon na ako dati, grabe.
Ako rin po, <laughs> kaya talagang mahal na mahal ko rin po itong topic na ito, no?
Grabe.
Kasi nakaka...
Oo. Kala mo, kala mo hindi ka tatamaan eh.
Kala mo.
Dati kasi nung resident ako, ayokong mag-ihi ng ihi.
Oho.
'Diba? Kasi magra-rounds ka eh.
Rounds ka pa.
So, pipi- pinipigil mo.
Tigil mo.
Pag sumakit, talagang iiyak ka sa
Yun na. Iba ang sakit po ng, ano, ng colic ng ureter stone.
parang dudumi na hindi dudumi.
Mm-hmm. Parang may gusto kang idumi. Wala naman.
Wala naman.
No? Malambot naman ang tiyan.
Oo.
Kaya commonly, yung unang question po ni sa si patient, uh, si Mister Elmi Bok.
Oo. Yes. Ah, yes.
Oho.
Oo. Yung sa Tacit at Sambong.
Hmm. So kidney stones po, yung urinary tract stones. So na maaaring magmula sila sa kidneys at maaaring bumaba sila kung maliit man, maaaring bumaba sila sa ureter. Ang ureter po ay isang muscle na nagdudugtong sa kidney na kung saan ginagawa ang ihi papunta sa pantog o urinary bladder.
Mm-mm.
So common na areas na kung saan may urinary stones from sa kidney, ureter, pababa hanggang sa bladder. Ngayon, si uh, Mister or Miss Elmi Bok, uh, ang Tacit po ay isang brand po, no? Brand po siya ng gamot.
Gamot.
Potassium citrate po siya. Okay.
Ah, so ito yung mga gamot sa kidney stones.
Yeah, so so kidney stone, uh, urolithiasis.
May tulong ba tong potassium citrate?
Actually, ang pinakatulong niya para mag-increase ng citrate sa urine natin.
Mm-mm.
Okay? Sa mga kondisyon na kung saan may mga susceptibility o maaaring magkakaroon ng mga stones, ang common na urine uh, environment mababa sa citrate. Kasi ang citrate po ay importanteng inhibitor ng stone.
Mm-mm.
So, kaya po ganon, kaya ang sabong po acts as a uh, diuretic.
Ang sabong may tulong din ba?
So, if it has a chance of having um, makalabas sa daluyan ng ihi, lalo na kapag medyo maliit lamang siya, so it increases the chance of being expelled, okay, sa urinary tract natin from the kidney, palabas sa ureter.
Mm-mm. Anong cause ng kidney stones?
Okay. So marami, tulad ng ibang sakit, it's a multiplicity of factors. Unang-una, common po dyan, hydration. So, lot of patients, uh, yes po.
Inom ng tubig, oo.
Pangalawa, uh, common din po sa environment ng mga tao na kung saan hot, hot and arid countries and tropical countries.
Mm-mm.
Uh, factor din po ang pagkakaroon ng mga stones. Okay. So, sa diet. So, there, there are a lot of Asians may have different kinds of diet. May mga diet na samot-saring panlasa, samot-saring mga karne at iba't ibang uh, uh, variety ng mga gamot.
Yan.
Ano mga pagkain po.
Pakita lang natin, Doc Ryan, to sa kidney stones na kanina pinapakita natin.
Okay po. Sige po.
Sige, kahit nakababa lang, Doc Lisa.
So, ang okay po.
So, ito yung daanan ng, ito ba, ang ureter?
So, nang, ito po, uh, ito po yung ureter. Okay, yan po yung puti.
Oh, sa lalaki at sa babae. Ito muna sa lalaki.
Sa lalaki at babae may ureter po, no?
Oh. Galing sa kidney.
Yan po ay nanggagaling sa ating kidney. Ito po yung kidney na kung saan tagagawa ng ating mga ihi.
Uh,
Okay?
okay.
So, paggawaan ng ihi, kapag nagawa ang ihi, bababa sa ureter. Sa ureter.
Ito, ito, dito.
Okay, papunta yan dito. Hanggang sa magkun at maiipon sila sa ating pantog o urinary bladder.
Pantog.
Okay. Kapag naiihi na, to, po, to, sa tamang dami, nagsesenyas na siya na, ay, iihi na tayo. Saka nagkakaroon ng pakiramdam na iihi at may ilalabas na.
Ito yung sa babae.
Opo. Ah, sa babae.
Ito naman yung sa lalaki.
So, at this level, pwede mo na sabihin na wala pa, pwedeng babae o lalaki kasi wala.
Oo. Oo. Pero ito, lalaki.
Ito, kapag may prostate na po, yan. May lalaki na po yan. Nakikita mo yung prostate, ejaculatory duct, saan lumalabas ang similya.
Oo.
Dito po, ang ari. Okay, lalabas yan dyan.
Saan nagkikita ang kidney stones? Nandito.
Okay. Ang commonly nakikita ang kidney stones either dito sa loob ng kidney, okay, sa, sa renal pelvis or sa, pare, sa calyces, sa loob niya, at maaring bumaba siya kung medyo maliit siya, pupunta siya dito, commonly dito kung saan merong mga malalaking blood vessels.
Oo. Ah, naiipit.
Okay. Oh, so may tatlong constriction areas or parang hot areas na kung saan nagkakaroon ng stone.
Magbabara, oo.
Ito, may una dito, ureteropelvic junction, ang junction ng ureter at ng pelvis ng urinary tract. First constriction yan. And second one is nandito, kung saan uh, tumatawid ng iliac vessels ang ating ureter. Karamihan may mga bato na ipit dito. Hindi siya makatawid kasi um, may ano eh, may, may uphill climb at saka nakakaroon, nagkakaroon ng extrinsic uh, compression mula sa iliac vessels. And the next one is dito sa junction ng ureter at ng bladder or U V J, ureterovesical junction.
Oo.
So these are the common areas na kung saan nagkakaroon at nagsistop yung stone at nagkakaroon ng impaction or obstruction. And that is why kapag nagbabara, sumasakit. Okay? So may traffic ang nangyayari. Kapag nangyari yung traffic na yun, kumikirot, namamaga ang kidney, namamaga ang ureter. Pag lalong lumalala, nag-i-infect kasi hindi ma-drain ng ihi po. Magkakaroon ng uh, urosepsis, severe infection dahil sa obstructing stone po.
Pwedeng magka-kidney failure pa.
Pwede po mag-renal failure, acute renal injury, acute renal failure kapag nasira agad ito.
Oo.
Okay? Lalo na kung may iba kong condition sa kabilang kidney, lalong may acute renal failure, mauuwi sa dialysis kung kinakailangan muna ng dialysis po.
Oo, oo. So, anong gamutan natin dito, Doc Ryan, sa kidney stone?
Okay. So, importante po para malaman po anong uh, tugon sa isang problema, alamin po muna natin ng maayos. Gan- may bato ba? Unang-una sa lahat. Okay? Maraming sumasakit ang gilid. Akala natin maaaring infection o bato or pwedeng acute pyelonephritis na umaakyat lang ng infection mula sa ihi. So, they may present with flank pain. Okay? So, they may have, i-establish muna natin na may bato ba talaga. Use an imaging. Some use uh, instantly an ultrasound. But the best imaging, ang pinakamagandang uh, pamamaraan para malaman may bato ay ang C T sonogram or plain C T scan kung saan uh, walang preparasyon na kailangan, kailangan puno lang yung pantog. Okay? Sa panahon natin ngayon, whether in provincial cities or in here, Metro Manila, relatively available na ang pagkakaroon ng C T sonogram, C T scan or plain C T scan of the urinary tract. Kasi once nagawa mo yon, definitely masasabi mo may bato. Okay? Pangalawa, masasabi mo kung gaano karaming bato. Baka hindi lang isa. Okay? Ultimo sa mga maliliit na areas ng ureter na maaaring hindi nakikita ng ultrasound, nakikita ng C T sonogram, C T scan. So, may bato, marami ba? Nasaan banda? Nasa kidney ba? Nasa ureter ba? Ganon. Pangatlo, pang-apat, nasasabi rin ng C T scan kung anong probable composition ng bato na yan. Baka malambot lang, pwede mag-medical dissolution, or baka matigas dahil maaaring kinakailangan na iba pang pamamaraan like shockwave or uh, laser lithotripsy, ganun pamamaraan. So, unang-una, para ma-establish mo anong gamutan, anong pamamaraan, alamin natin with an imaging muna, diagnostic test, which is a C T scan.
Hindi pwede ultrasound lang?
Pwede po, okay? So, hindi naman sinasabi na C T scan lang, okay? It's the best actually. So, in some areas na kung saan may C T ultrasound, kino-combine rin with an x-ray. May ibang nakikita agad ng x-ray, like calcium stones, na nakikita sa calcific areas kung saan merong suspecha na may namamaga, kung nakita ang ultrasound muna, kino-combine ng ultrasound and uh, plain, uh, plain K U B x-ray kung hindi available ng C T scan.
So these are other options na kung saan maaaring hindi available sa vicinity nyo ang C T scan. So pwede po, at least man lang mag-guide tayo kung next step natin. So these are options in terms of diagnosis. So kapag nalaman na natin na may bato, gaano karami, so doon natin pwedeng offer ang medical treatment kung nadadaan ba sa medical treatment. Sino po yung pwedeng i-medical treatment? Unang-una sa lahat, dapat kontrolado mo yung pain. Walang condition na kung saan ay grabe at masama ang uh, infection. So, mas uh, alam mo yung muna ang most urgent uh, situation mo, like control the infection, baka nag-urosepsis. Control the infection first. Then next step, kung control the pain, saka infection is controlled as well, malalaman mo na kung anong pwedeng medical option. Ang nagme-medical option tayo sa mga bato na kung saan ay less than one centimeter or less than ten millimeters kidney stones. So there's an option to have uh, a medical op a medical treatment. Okay. So, sige po.
Itong uh, shockwave, paano ginagawa, Doc Ryan?
Okay. So ang shockwave, oh, hindi ko dala, no? May dala rin akong props kung tutuusin, pero pakita ko na lang saan. Ang shockwave po ay isa pong, ang tawag po sa shockwave or ang complete name niya is Extracorporeal uh, Shockwave Lithotripsy or E S W L. So ito po ay pamamaraan na kung saan ang mga bato na nasa kidneys or kidneys na nandito, sa mga nakasingit sa ganyan, nakadyan, or dito sa ureter, no? Ang mga pwede pong i-shockwave po ay mga bato less than two centimeters or less than twenty millimeters. Okay? Because uh, yun ang mga may chance na maaring madurog niya. Pag nadurog niya, may lalabas sa ihi. Ito po ay pamamaraan na kung saan ay nagagawa on outpatient basis. Hihiga ang pasyente sa isang facility na kung saan may shockwave bed na nakatapat sa kanyang shockwave na probe dito po sa kidney. Tapos po, magde-deliver po ng shockwaves na nakatutok kung saan, na, saan exactly ang, ang bato. So, paano nalaman kung nasaan ang bato? So, habang nasa higaan po na yon, meron pong ultrasound at meron rin pong fluoroscopy or x-ray. Okay? So, habang dala po ng pasyente ang kanyang nagawang C T scan or x-ray or ultrasound sa dating clinic na pinadalhan ng doktor, i-confirm muna bago mag-umpisa. Kasi may iba naman po, wala na palang bato bago uh, pagka-shockwave. Okay? So, yun po, nagsha-shockwave habang nakahiga ang pasyente, sedated. Ibig sabihin, dapat tulog. Kasi konti pong galaw, konting paghinga ng malalim, maaaring mag-iba ang posisyon ng kidney. Mag-iba ang posisyon ng kidney, mag-iba ang posisyon ng bato. Nawawala po sa pinagtutukan ng shockwave uh, sa focus. So, importante po ang pasyente ay relaxed at tulog habang uh, nagsha-shockwave po.
Iba din yung laser. Nabanggit nyo kanina, may laser pa.
Mm-hmm. Sige po. Ang laser naman po ay isa pong pamamaraan ng pagdurog ng bato uh, na maliliit. Ganun rin po, no? Especially kapag mga smaller stones like less than two centimeters, uh, whether in the kidney or in the ureter. Pero nangangailangan po yun na ginagawa po sa loob ng operating room.
Na kung saan sterile ang kondisyon, no? Ang, ang environment. Kasi magsusuot po tayo ng isang teleskopyo. Ang ureteroscope, okay? So, ang ureteroscope po yan ay parang telescope na mahaba, okay? Na kung saan ipapasok papunta sa ari, paakyat sa ureter. Okay, paakyat sa ureter yan. Para direkta makikita ang bato.
Mm.
Kapag nakita mo na ang bato, to the ureteroscope or uh, flexible ureteroscope, minsan ba flexible, iba rigid, pwede mo nang durugin mula doon habang na tinitignan mo at tinititigan mo yung bato. May iba't ibang pamamaraan. May laser, no, holmium ang gamit na kung saan nadadust, pinu-, pinupulbos right in front of you, right na yung bato. Iba naman, mayroong uh, pneumatic, na kung saan dinudurog siya, mas, mas, ano eh, mas violent ang pagkadurog, okay? Pero mas malalaki ang mga pagka-crush niya. So, once na nadurog ang bato, kita mo na, may iba, maaaring pwedeng mas malaki pa yung uh, chunks, pwedeng i-basket habang nakikita.
Yes.
Or yung iba, kung ang method ng pagdudurog ay pinupulbos, pwede mo na pabayaan yun para mailabas sa ihi.
Ah, Doc Ryan, how about uh, urinary tract infection? Pag ang lalaki ba nagkaka-U T I, uh, normal ba yon?
Opo.
Uh, o kailangan may examination pa?
Okay. So, kung may U T I, may suspecha po ang U T I ang isang lalaki, unang-una, magtataka tayo bakit nag-infection ng lalaki.
Marami ako nakikita may U T I na lalaki eh.
Mm-hmm. Lalaki, okay.
Ito ba sa urinalysis?
Mm-hmm.
Basta maraming white blood cell, U T I na o hindi pa?
Hindi po agad eh. Kasi unusual. Ta- eh, unang-una sa lahat, hindi basta-basta mag-U T I ang lalaki. Lalo na kapag less than fifty years old. Okay?
Mm.
So, anatomically, hindi basta-basta mag-U T I ang lalaki. Unless na may anatomic conditions na magkakaroon ng uh, chance na mag-infection like B P H, yung mga matatanda.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero otherwise, yung mga bata na yan, tataka kung bakit.
Hindi dapat.
So, iimbestigahan mo lang. And that is why maraming mga pasyente na maski tinitreat ng antibiotics one or two weeks, pagbalik, ganun pa rin ang resulta ng kanyang urinalysis. Okay? Pangalawa, uh, ako, mainam po ako na sinasabi, kung mukhang may infection, mag-urine culture tayo. Okay?
So, hindi makikita sa white blood cell lang na urinal.
Hindi po eh, kasi nan- mm-hmm.
Kahit let's say ten, ganon. Ah, pwedeng normal pa rin yun?
Yes po, kasi baka may normal cystitis conditions ka lang or any inflammatory condition, baka, baka, baka dahil lang sa ano yun, stone na maliit. Na maaaring nagbagsak, nag-shed off ng W B C in the urinary tract, pwede mag-present as high W B C. Diba? Some stones may present with no R B C or normal R B C kasi episodic lang po yung paghematuria eh.
Anong sen- sintomas ng U T I sa lalaki?
Okay.
Ano ba?
Sa lalaki.
Mahapdi? May dugo? Ano ba yon? Mahapdi?
Okay. So karamihan, varied po ang presentation. May iba, Dok, parang nagbabalisaw-saw ang pakiramdam. Common na term.
Anong, anong, anong balisawsaw sa kanila?
Yung mahapdi umihi, minsan mainit, mainit umihi sa ilalim ng bayag. Okay, parang mahapdi umihi, gano'n. Tapos, may iba, tinat, uh, binabanggit na, ihi ako ng ihi, Dok, eh. Gusto ko umihi palagi, pero konti lang naman lumalabas. Ang term dyan sa English, frequency.
Okay? Kung may kasamang frequency, may kasama pong mahapdi umihi, masakit or dysuria. Okay? May urgency din. Dok, konting pakiramdam ko lang ng ihi, Dok. Parang gusto ko na kailangan tumakbo. Okay?
Mm.
Minsan di ko mapakali, kailangan may ano, parang ang presentation to lumalabas, overactive bladder.
Mm-mm.
Okay? And most common, pwedeng U T I ang presentation. But where is that infection coming from? More common na nang, nagsanhi ng infection or recurrent na pag-U T I ng lalaki, less than fifty years old, is again prostatitis. Okay? So some other conditions na marami po, may immune, may iba, may, may sabi, immune system, okay?
Anong cause ng prostatitis? Yung mga,
May iba naman po, iba may retrograde flow of urine na nagko-cause ng inflammatory conditions sa prostate, prostatic ducts, can cause same presentation.
uh, may, may, meron, yes. Oo. Oo.
Kaya that is why uh, some claim na pag nagpipigil ako ng ihi, dok, nang ihi ako, parang after nun, masakit na umihi eh. No? Pati yung pagka-ejaculate ko, masakit. Eh, common rin ang presentation ng prostatitis so kapag nag-ejaculate ang lalaki, masakit or painful ejaculation.
Masakit din. Masakit na masakit.
Mahapdi at masakit.
Pero pag umiihi ang mga lalaki, parang meron na ka naman talaga nararamdaman na, ano, di ba?
Mm-hmm.
May, may conf-, di ba parang nanginginig ka?
May konting discomfort. Mm.
An-, ano ba yun?
<laughs> Oh, yan.
Parang sa paa mo, parang, uh, kinikilig na hindi maintindihan.
<laughs> Actually, opo, may ganun, no?
Ah, di ba, di ba sa lalaki may ganun talaga? Pero meron naman time na yung talagang masakit eh. So, ano, ano to?
Opo, may ma...
Nerve ba to? Ano ba?
Actually, yung sakit na yun, mostly nangyayari, kaya papansin mo sa katapusan. Katapusan ng pag-ihi, dulo ng ihi.
Sa dulo ng ihi, doon masakit.
Opo. Eh, yung, mga, nangyayari, yung act ng pag-ihi na yun, nangyayari na kung saan involved ang prostate.
Pag sa dulo ng ihi masakit, prostate yon.
Oho, prostate or bladder neck. Kaya minsan, di ba, ang, ang katapusan ng ihi, doon po natitira yung residual na ihi.
Ah,
Nasaan?
oo.
Nasa prostatic area.
Oo.
Kaya minsan kung ibang lalaki, kapag gustong tapusin ang ihi, anong ginagawa? Pinapagpag. Para ma- maubos ang lahat. Pero pakiramdam lang, meron pa nalalaman.
Mm-mm.
Ang pinaka-effective, kung gusto lang ibusin ang ihi, may iba, ini-squeeze out sa ilalim po ng bayag. Perineal massage. And effectively, na, nasi-squeeze out yung prostatic urethra.
Pinipiga?
I...
Sa ilalim. O, alam mo, oo, oo.
Sa ilalim po, gagano lang po, sir. Mas effective po yun rather than just uh, i-shake lang yung penile glands. So, in terms of you want to squeeze out the residual urine sa area na yun, yun po mas effective rather than shaking it.
Final tips natin, Doc Ryan. Ah, ano ba mga healthy tips? Meron bang pagkain?
Mm-hmm.
Gaano karaming tubig ang iinumin para healthy ang pag-ihi?
Okay. So, especially among Filipinos, no? So, uh, lahat, karamihan naman Pilipino na nakikinig sa atin. Eh. So, whether in the abro- abroad or unang-una, marami pong factors dito. So, maraming factors na maaaring may relasyon sa cancer, especially, eh, uh, tingnan ninyo ang family history ng inyong angkan.
Hmm.
Isa yon.
Kung may lahi.
Kung may lahi po, no? Uh, minsan, may mga prostate cancer na undetected, pero significant yon kasi ang isang lalaki sa, sa lalaki na linya, tatay, ama, uh, apo, lolo, may twenty-three risk, uh, uh, fold na risk ng magkaroon ng prostate cancer.
Hmm. Pwede magkaroon.
So family history is very important among Filipinos. Okay? Lifestyle. Okay? A lot of uh, sigarilyo, uh, even pagkain.
Sigarilyo.
Ang ating mga nakagisnang pagkain simula ng ating pagkabata, uh, twenty years old, thirty years old, forty years old, eventually have a disease ng stones by the time we are at that, at that age.
Anong mga bawal na pagkain?
Marami kasi tayo, variety kasi natin pagkain, maraming bawal po eh. Kaya marami tayong stones, marami tayong klaseng stones na urinary stones. Uric acid stones, which are high in uh, uric acid diet, no? So mapakarne man or even some fishes can also have high uric acid. Uh, mackerel, sardinas, lahat po yun pwede magpataas ng uric acid.
Maalat.
Alcohol is very common. Social uh, social interaction sa ating mga everyday uh, everyday life is very prevalent ang uric acid uh, in terms of sa ating diet.
Alak. Yung mga patis, toyo.
Patis is very rampant. Patis, toyo, uh, soy, tsaka bagoong, uric acid.
Ano meron doon? Calcium? Ah, uric acid din.
Uric acid, pataas po uric acid. Okay, so iba naman, on the other end, yung mga calcium stones, yung mga oxalate, high in oxalate, yung mga pasalubong nating kape, no? Uh, pasalubong nating tsokolate na marami sa mga bahay, uh, high in oxalates naman po yun. So it's a variety of uh, diet, again, uh, family history, and sometimes kinakailangan talagang uh, importante rin yung exercise kasi importante mababa ang B M I. Ang may mga, oho, or at least lean man lang, normal na uh, body mass index, okay?
Payat.
Kasi bakit? Ang B M I, may studies na ngayon, kapag mataas ang B M I mo, as a, pag overweight, obese, no?
Pag overweight ka, oo.
Nag-increase ang chance magkaroon ka ng stones.
Ah, bato.
Okay? So magandang uh, magandang environment magkaroon ng stones sa isang mas mataas na B M I na pasyente. It's a established study na sa mga books ng urology.
Okay.
And that is, marami sa ating mga Pilipino, kapag masarap kumain, masarap ang mga pagkain dito sa Pilipinas, talagang mag-i-increase ang chance natin magkaroon ng urinary stones sa variety ng pagkain at masarap na pagkain.
Yes. Okay. Maraming maraming salamat, Doctor Ryan Cablitas, sa iyong oras.
Opo.
Alam ko, pagdating sa Urological Association, ikaw pinapadala lagi, di ba? Ang dami, marami kayong, lagi kayong uh, nagpapa game.
Uh, marami kaming ano, marami po, uh, game. Marami naman kaming game po.
Tsaka maraming maraming salamat sa pagbigay ng dalawang oras na libreng tips.
Mm.
Sana sa ibang araw, ma-invite ka namin ulit.
Yes po. Anytime po sa inyo.
Uh, any final words sa ating mga nanonood from here and abroad?
So, yun lang po sa mga Pilipino, lahat ng Pilipino, lahat po ay ma moderation actually uh, sa ating pang-araw-araw na buhay. No? Kaya naman natin, pwede naman kainin natin yung mga masarap natin pagkain in moderation. Okay?
Hinay-hinay lang.
Hinay-hinay lang. Kaya natin kainin at pwede natin kainin actually lahat yung mga yan.
Yes.
Basta in moderation. Kasi hindi naman lahat yan entails urinary or urologic diseases eh.
Okay.
Kapag may moderation ka dito, natutulungan mo rin yung cardiologic health mo, diba?
Yes. Tama.
Lahat ng bagay. So we have that culture. We, we should also be have a culture of uh, maintaining health. Yun. Kasi mahal magkasakit.
Thank Maraming maraming salamat, Doctor Ryan Cablitas. Salamat po.
Okay po.